Napapaisip na naman, ano kaya kung sinabay kayo sa amin ng panahon na masama? Hindi sana ay hindi na nagkalat ang mahina. Mga puro makikitid utak, walang bitamina. Sarap patuhin ng dinamita. Sagasaan atras ang papabalik, magkunwaring hindi nakita. Kaya nyo maliit, mga para lang bubuwit. Isang truck kayong basura, malakas ng bumusina. Putak pa ng putak ang mga putang ina. Mga kala mo talaga may ibubuga pa. Tanongin mo kung ilan yung mga bala nila. Mga kanta pinasikat, may kilala ka ba? Parang utak nyo wala, diba? Pero lakas magbida, wala ngang maihain. Puta gusto pa mag-ibita, madamay ang tinawag. Mga tulad lang naman nila, mukha na lang maangas pero husay wala sila. Mayabang kumayabang sa mayabang to, mayaman sa talento kaalaman ko. May bangko na kanta na nasa utak ko. Pwede kita pagbigyan, magpanggap ka na alali ko. Di nyo pa di ba nababanaag? Yung salamin na pagbabago, kami lang ang nakabasag. Di mo pwedeng ipareho sa iba kasi.